Kasama po natin si Attorney Joel Butuyan, ICC accredited lawyer at chairperson ng Center for International Law or Center Law. Good morning po, Attorney Joel. Welcome back po, Victoria po at Nico.
Magandang umaga po. Magandang umaga po, Attorney.
Magandang umaga, Victoria and Nico, at sa lahat ng ating mga tagapakinig ngayong umaga.
Opo, Attorney, paki-explain lang nga lang po sa amin itong deteriorating cognitive condition.
Okay.
Ano po ba ang sinabi ng depensa na kondisyon ng Pangulo kaya po minove indefinitely yung kanyang confirmation of charges hearing?
Victoria, ano nga, no? Nagsumite ng request ang Defense Counsel, si Mr. Kaufman, <clears throat> na sinasabi niyang deteriorating yung cognitive functions ni former President Duterte, no?
Opo.
Sinasabi niya na declining yung memory niya, pati yung executive functioning niya, saka yung visual constructive abilities niya, no? At nag-sumite siya ng findings ng kanilang sariling doktor na allegedly sumuri kay Mr. Duterte. Ito naman ay inoppose ng prosecution. At ang alam ko pati na rin yung Victims Council, no? Nag-file ng opposition. Pero ang korte, yung tinatawag na chamber, ay pinagpaliban yung confirmation hearings para lang dinggin ng mabilisan itong issue kung talagang mentally unfit nga si former President Duterte, no?
Attorney, sinasabi, oh, may mga nabasa kasi kami, no, parang inexplain nila in layman's term ito ang naging parang reason ng defense at kampo ni dating Pangulong Duterte tungkol sa kanyang health.
Oo.
At parang sinasabi nila, ini-explain nila na meron daw mga ibang detalye si dating Pangulong Duterte na hindi na niya maalala. At ito nga yung isang reason ano, na kung bakit siya ay unfit for trial. Pero gaano kalaki or kaliit na hurdle ito dito sa ano nga, dito sa intention ano na malitis ang dating Pangulo dahil sa mga namatay noong panahon niya, nung kanyang administrasyon?
Alam mo, Nico, sa akin, no, yung sinasabi nilang cognitive impairment saka decline in memory, eh parang dinidescribe lang nila yung normal na 80 years old, no? Kasi normal talaga sa matanda na talagang declining naman yung memory, no? Na saka declining din yung executive, yung physical functioning, no? So para sa akin, walang abnormal doon. Ang question is, does it affect his fitness to face trial? Alam ba niya yung nangyayari sa trial? At makapagbigay ba siya ng testimonya, no? And para sa akin, Nico, yung medical findings, yung medical analysis ng mga doktor is just one evidence, no? Pero sa akin, ang pinaka mas mabigat na ebidensya ay yung behavioral evidence ni Mr. Duterte. And makikita natin ito dun sa kanyang mga kamag-anak na bumibisita sa kanya, no? Ilang beses na nagpa-interview yung mga anak niya, sinasabi nila na okay si Mr. Duterte, nagjo-joke pa nga sa kanila at pinag-uusapan nila yung past, present, and future. And sinasabi niya na wala siyang regret sa ginawa niya and he is willing to face whatever the consequences are. No, para sa akin, ito yung mga mas mabigat na ebidensya na talagang si Mr. Duterte, alam niya yung nangyayari and alam niya talaga yung ginawa niya. No? So tingin ko talagang walang basihan yung sinasabi ng mga doktor na siya ay mentally unfit.
Pero attorney, ito bang mga recent pronouncement, interviews ng mga magkakapatid na Duterte, sa tingin niyo ba magma-matter ito? Titingnan ba ito ng ICC para talaga mapatunayan na hindi naman siya unfit for trial?
Tingin ko malakas na ebidensya yan, no? Kasi nanggagaling yan sa mga